Hello guys, ginawa ko tong video na to para ipakita sa inyo yung daan papunta sa lugar namin. So bale, palabas ako ng barangay namin, Barangay Lower Omon, Ragay, Camarines Sur. Sa mga gustong bumisita, ito po yung mga dadaanan nyo. So bale, palabas pa lang ako ng barangay namin para mamili kasi ngayon ay Sunday. Sunday is market day dito po sa lugar namin. So malayo po ang bilihan ng mga supply dito sa lugar namin. May mga tindahan naman siya pero malayo talaga kami sa pinakapalengke. Dahil ngayong lugar namin ay medyo malayo. <laughs> So ayan, palabas ako ng barangay namin. Dadaanan yung elementary. Pagpalabas kayo elementary school ng Lower Omon, sunod naman ay ang plaza namin. So ganito yung madadaanan nyo guys. Sementado naman siya. Kasya naman yung mga malalaking truck, kagaya niya may nakapark pa sa gilid. Mga 4 wheels kasya naman, pasok naman. So, ayan, ipapas forward ko na lang. Ito po yung aming barangay hall, daan papuntang kabila. Yan, marami na rin mga nakatira dito, marami rin mga dayo, at marami na rin mga ibang tao dito sa lugar namin. Nung unang panahon, nung dati pa lang, maliliit pa lang kami. Ilan pa lang yung bahay sa lugar na to. Wala pang gaanong magagandang bahay, at hindi pa rin lahat ng mga bahay ay may kuryente at may CR. Kaya nga nung dati pong bata pa kami, ang CR namin ay yung <laughs> tabing dagat. Di ako nahihiya kasi proud naman ako dun. Pero ngayon naman required na at wala namang nagsi-CR na sa tabi ng dagat. So ito nga pala po yung aming tinatawag na boulevard. Bagong gawa lang siya, as in bago pa lang. So palabas pa lang tayo ng Barangay Lower Omon. Tatandaan nyo guys, pag lampas nyo ng aming barangay, kasunod na barangay po ay Upper Omon. Lower yun sa amin, tapos yung kasunod ay Upper Omon. Baka pumalito kayo. Ito po ay papalabas po ng aming lugar. Papalabas po sa barangay namin. Gusto ko lang pong ipakita sa inyo yung daan.
Daan pa labas ng barangay namin. So nalimutan kong mag-video pabalik guys kasi po medyo hindi naging maayos yung lagayan natin ng camera. So hayaan nyo guys, gagawa ko ng panibagong video at panibagong vlog, motor vlog. Motor vlog na nga ba tayo? Motor vlog. So dito tayo sa Upper Omon. Marami dito mga pagliko mga kahanap. Kaya ang advice ko sa inyo kung bago ka pa lang sa daan na to, bumagal lang po tayo at ugaliin po natin bumusina. Kapag hindi naman tayo nagmamadali, bagalan lang natin, huwag tayong magmadali if hindi naman talaga. So kagaya nito, may mga kasalubong, kasi one way lang to guys. Pero kasya naman po pag pinagkakasya. So one way lang pala tong daan na to mga kahanap. Ito nga pala po yung daan ng Upper Omon. Napakaingay talaga. <laughs> So ayan, huminto lang muna ako kasi may nakasalubong akong tricycle. Bumusina na siya. Ibig sabihin nun, wag mo na siyang salubungin. Kung pwede ay gumilid ka muna. So ayan, pagkatapos nga pala po ng barangay Upper Omon, ang kasunod na barangay naman po ay Pork Junction Sur. Pork Junction Sur mga kahanap, ayun na po yung daan papalabas ng highway. Bago ako makalabas ng highway, may dadaanan kan isang barangay galing sa amin, ang Lower Omon at Lower Omon to Upper Omon, Upper Omon to Pork Junction Sur mga kahanap. After nun, Pork Junction Sur, highway na po yun. Tapos, papunta na po yun ng pamilihan namin. Palengkehan po ang tawag namin doon. Yun naman po ang barangay GRS. Doon din po ako nagwi-withdraw kasi malayo po kami sa bayan. At saka, mas malapit siya. Pwede naman siya mag-withdraw pero hindi siya kagaya ng mga ATM machine. Isa lang siyang maliit na, hindi ko alam ang tawag doon. Basta maliit lang siya na may pinipindot-pindot tapos may ilalabas din naman na resibo, gayon. So, doon lang kami nagwi-withdraw. Pag wala doon, no choice kami, pupunta kami ng bayan namin, which is sa bayan ng Ragay. Pag wala din naman doon, minsan kasi nagkakaubusan, minsan walang signal. Ang last option namin ay Tagkawayan, Quezon. Yes po mga kahanap. Kapag wala naman po sa Tagkawayan, Quezon, minsan po kasi dumadaan yung mga ganong time na walang laman yung ATM, walang signal, o kaya under maintenance po yung ATM machine, walang choice kundi magantay ng mga ilang araw para maayos. So ito nga pala po yung tinatawag nila ng dating daan. Ito na po ang tinatawag na Barangay Pork Junction o Junsun. Junsun po mga kahanap. So ayan, dun sa mga gustong pumunta dito sa amin, pasok naman po ang four wheels dito, may mga truck din na pumapasok. At okay naman siya, hindi lang po yung makakasalubong ka din ng kasing laki mo. Pero okay naman, nakakapag-adjust naman. So ayan, medyo okay na yung daan, sementado, pero ahon lusong siya, tas paliko-liko. May mga rough road din na madadaanan. Siyempre nga, probinsya to, kaya ganun. So okay naman guys.
Ginawa ko talaga itong video na to para ipakita sa inyo at malaman nyo rin yung daan namin sa hindi pa nakakaalam. Palabas po tayo ng barangay namin at pupunta tayo ng palengke. Naisipan ko lang magkuha ng clip at gawin na lang video para po makita nyo rin yung daan. Sa mga nagbabalak at sa mga nagpaplano na bumisita sa akin at sa mga gustong puntahan ako, ito po yung dadaanan nyo. Kalsada na siya guys, hindi na siya lupa. Dati kasi lupa pa siya. Mas hassle nun kasi pag umulan maputik. Puro dito guys, ahon lusong, liko, rough road. Tapos babagal ka talaga kapag hindi ka pamilyar sa daan. So pinas forward ko to kaya masyadong mabilis yung pagtakbo ko, pero mabagal ang takbo ko guys kasi maingat pa ako mag-drive. Maingat akong driver, naka-helmet pa ako niyan. Kahit malapit lang yung pupuntahan ko kasi alam ko lalabas ako ng highway kaya kailangan kong ingatan yung sarili ko. Yes, kailangan kong ingatan yung sarili ko kasi wala nag-iingat. So ayan, pagpalabas na po tayo ng highway, papansin nyo guys may release kasi dinadaanan din po yan ng tren. Yes po, may tren po dito sa amin sa barangay, ay sa bayan po ng Sipocot. So ayan guys, liko na ulit, tapos liko ulit. Tapos may madadaanan kayong release. Yan, Pork Junction na po ito. Junson po ang tawag namin dito. Palabas na po tayo ng highway mga kahanap. Kaya ayan, panoodin nyo lang po hanggang sa dulo, hanggang sa matapos tong voice over vlog na to. Hindi ko kasi dapat hindi ko siya i-voice over. Tapos nung napanood ko naman siya, makarag yung video, maingay kasi hindi siya nakastabilize. Dapat kasi pag gagawa tayo ng mga ganitong content, mag-GoPro tayo. So, ito na guys, palabas na tayo ng highway. Meron pang isang daan na madadaanan papasok sa amin. Pag galing kayo ng Naga, may FCM yun. So, ibablog ko rin siya para makita nyo rin na yung daan na yun. Dito ako natagalan guys. Takot na takot talaga akong tumawid dito kasi itong spot na to guys, mabibilis yung mga sasakyan. Matuling kasi guys, kasi ano na siya, apat na linya na siya, which is di ka pwede basta-basta na pag-angat mo dun sa ahonin ay papasok ka na agad. So, ito na po yung aming highway. Highway na po ito papuntang GRS. Papunta po itong Manila. Itong daan na po ito. Papuntang Manila siya. At ayan, okay naman yung daan dito guys. So far. Pero meron pa din mga sira-sira, mga inaayos. At sa papuntang Ragay naman po, hindi ko pa siya nabablog, hindi nyo pa siya nakikita. So bale, naging itong vlog na to guys, kung hindi ko siya pinabilisan, ito pa yung umabot ng 26 minutes. 26 minutes papunta ng GRS. So ayan, magwi-withdraw nga pala ako guys ng pangbaon at panggastos ko at pambaon ng kapatid ko. Tapos may binili na akong ulam kasi sabi ko parang gusto ko ng manok. Kaya sabi ko sa inyo, di ba, nung nasa Bukana ako, malayo talaga kami sa pamilya. Hindi kagaya sa kanila na kapag labas mo na, andun na, ilang minuto lang nasa palengke ka na. At as in malaki na, may mga inasal, may Jollibee dito guys. Pabiyahe ka pa ng Naga. Pag gusto mo ng McDo, babiyahe ka pa ng Tagkawayan, Quezon. So ito na yung sinasabi ko sa inyo mga kahanap na Dito ako nagwi-withdraw. So, tumitigil ako bago ako tumawid. Hindi ko pa nagagawa yung bigla na lang akong tatawid. Kasi minsan may mga matutulin na sasakyan. Kaya yun yung iniingatan ko. Sinasanay ko yung sarili ko na tatabi muna ako bago ako lumiban sa kaliwa. Kasi yung iba ganun yung ginagawa, lumiliban sila agad. Siguro mga expert na sila, pero ako hindi pa masyado. So, ayan. Inantay ko munang maubos yung mga dumadaang sasakyan, guys, kasi mas safe yun. Kagaya nito, yung mga sobrang tulin kasi ng ibang sasakyan na hindi nila makontrol, hindi ka pwedeng basta-basta tumatawid. So, papasok muna tayo ng Barangay GRS. Barangay GRS, guys, ito ako nagwi-withdraw ng ating panggastusin. Hindi siya as in machine, guys. Para lang siyang GCash na i-cash out, parang ganun lang. Pero may pindutan din, ilalagay mo din yung pin. So, may school sa dito, high school and elementary. Yung school ko, guys, hindi ko pa kayo nadadala doon sa RNAPS. Hayaan nyo, dalhin ko rin kayo doon mga kahanap. Ipapakita ko rin kayo, papakita ko sa inyo kung saan ako nagtapos ng high school at senior high. So, ayan. Ito tayo, guys. Hindi naman siya totally ATM machine, basta makikita nyo na lang. Tindahan lang siya na isang parang withdrawhan. Ganun. Siya lang kasi yung merong ganun dito. So, pagkatapos ko mga kahanap mag-withdraw, ay pupunta na ako ng palengke. Bibili ako ng manok. Tapos mga gulay-gulay. Tapos, uwi na tayo. Kasi baka abutan pa tayo ng ulan. So, ayan guys, ano kaya? Mag-motovlog na po kaya ako? Or, hindi ko sure. <laughs> So, ayan. Yung helmet ko nga pala guys na nabili. Hindi ko pa pala napapakita sa inyo. Ngayon ko pala napakita. So, pagkatapos kong pumunta ng palengke guys, after kong mamili, after kong nag-motor wash din ako, nilinisan ko yun, tinanggal ko lang yung mga putik. And after nun guys, umuwi na rin ako. So, abangan nyo na lang yung karugtong ng vlog na to sa page ko. I-upload ko yung karugtong ng vlog pa uwi sa page ko para makita nyo rin yung pagpasok sa lugar namin na galing highway. Baka malito kayo para may guide kayo if ever na gusto nyong bisitahin si Kahanap, if ever na gusto nyo akong puntahan dito para alam nyo po yung dadaanan nyo. Yun lamang guys. Thank you for watching.